Hello, hello cravings! Kung naghahanap ka ng malagkit, matamis at masarap na panghimagas, ito naman ang subukan mo ang napakasarap na palitaw with coconut milk. Unahin nating lutuin ay yung ating mga sago. Ito po ay pakukuluan natin for thirty to forty minutes hanggang sa maluto. Pagluto na, itabi na muna natin ito at gagawin naman natin yung dough natin para sa ating palitaw. two and a half cups ng glutinous rice powder. Tapos maglalagay tayo dito ng two cups ng tubig. Hindi po malamig at hindi din po mainit, yung katamtaman lamang. Dahan-dahan natin ilalagay ang tubig hanggang makuha natin yung ganitong dough. Tapos hahatiin natin ito sa dalawa dahil yung isa ay lalagyan ko ng ube flavor. Kung hindi naman available ang ating ube flavor, ay pwede tayong gumamit ng ibang flavor like pandan, or kung wala talaga, pwede naman itong plain na white lamang. Then sa isang lagayan, lalagyan lang natin to ng powder ulit na glutinous rice para hindi manikit yung ating huhulmahin na palitaw. Gagamit tayo dito ng half tablespoon para panghulma, kalahati ng puti at kalahati ng ating ube flavor. Bibilugin lamang natin ito at pagbilog na ating pipisa-pisain hanggang sa ito ay lumapad. Then same procedure lang hanggang maubos yung ating mga palitaw dough. Makakagawa tayo dito ng twenty pieces, pero kung gusto nyong mas marami at may handaan, doblehin nyo na lang po ang ating mga sangkap. Para naman sa ating langka, pwede tayong gumamit ng nasa bote, yung nasa lata, o kaya naman ay fresh langka. Start na tayong magluto. Maglalagay ako dito ng two cups ng tubig, two cups ng coconut milk, one cup ng brown sugar. Kung ayaw nyo ng masyadong matamis, half cup lamang ang ating gamitin. Pag natunaw na yung asukal natin, ilagay naman natin yung ating langka at maglalagay tayo dito ng pandan flavor. Pero kung meron kayong fresh pandan, yun na lang po ang ating ilagay. At kapag kumukulo na, ilagay na natin yung ating mga palitaw. Yung iba, pag nagluluto nito ay pinapakuluan pa sa tubig, pero tayo ay diretso na. Ilagay na rin natin ang ating mga sago. Konting halo pa at maglalagay din tayo dito ng asin. Dahan-dahan lang tayo sa asin at baka naman mapaalat. Yung tama lang. Konting halo pa ulit at tatakpan natin to for ten minutes sa mahinang apoy. At pagkalipas ng ten minutes, eto na at ready na ang ating masarap na palitaw with coconut milk. Patayin na natin ang apoy at ready to serve na yan. Tamang-tama ito sa mga darating na okasyon katulad lalo ng bagong taon dahil malagkit na, bilog pa para pampaswerte. Sana ay nagustuhan nyo ang ating masarap na dish for today's video cravings.
Pa-like na rin ang ating video, paki-share na rin, pa-comment na rin at itag nyo na rin ang gusto nyong itag. Thank you!
Harap.